Ging!
Kuya? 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 Sino babae?
Ging! Siya si Sen.
Anga? Anga siya?
Siya si Ging. Kapatid ko. 14 na taong gulang. Isip musmos. Masasakitin siya. Lagi siyang pinaglalaroan. Binibiro ng kamatayan. Ging. Ging. Bumalik ka na doon sa kwarto mo. Sinabi ko sa'yo, tapos ako ng fine arts. Puro bola lang yun. Isa akong palsipikador. Sinabi ko sa'yo, nagtatrabaho ko sa isang travel agency. Pero bola lang yun. Peking passport ang pinapasa ko. Lahat ng pwedeng pagkakitaan, pinasok ko. Dahil gusto ko lang mabuhay si Ging. Ayoko mawala sa akin si Ging. Magpapatuloy ako maging masama kung kinakailangan. Huwag lang mawala sa akin ang kapatid ko. Muntik na siya mamatay. Pero dahil doon sa perang kinuha ko sa'yo, naibili namin siya ng mga gamot na kailangan niya. Iyan din ang dahilan kung bakit nandun ako sa inyo kanina.
Gusto kong makausap si King. Kahit sandali lang.
Got it! Ay! Ano ba itong mga bata? Hoy, ay, dahan-dahan kayo dyan, ha? Hoy, ano ba? Wala ba isa man lamang sa mga crew magbigay ng tubig doon? Baka nauhaw yung isa? Ako naman, siguro naman direct bukas, hindi mawawala ng araw. Bukas na tayo mag-shooting, ha? Bukas lang natin siya gisingin, ha? Aray! Oh, ayan, gising na.
Salamat! Nandito na superstar natin. Nandito na superstar. Oh! Take na tayo!
Pa-shooting na shooting ang aswang na yan, ano?
Darling, magte-take na tayo.
Direk, masyadong mainit eh. Magsiswimming muna ako.
Ah, Direk. Ako eh, magsuswimming na rin, ano? Baka ikaw gusto mo na rin mag-swimming. Fabulosa talaga ang lugar na to! Sosyal!
Ay!
Ah!
Ah, sorry.
Ano ka ba, bulag?
Si Miss naman, meron ba naman nagja-jogging na bulag?
Aba, pilosopo ka pa, no?
Eh, hindi, Miss. Nagbibiro lang ako. Hindi ko sinasadya. Sorry.
Sorry, sorry. Ang sabi mo...
Oh, paano, Brad? Mauna na kami sa'yo. Sumunod ka na lang, ha? Ah, Miss. Talaga? Huy! Ah, Miss. Huwag ko kayo maniniwala doon sa mga classmates ko. Nagbibiro lang ho yun, eh. Ah, Miss. Forgiven na ho ba ako?
Oo, okay lang.
Salamat, Miss.
Mama, pakibantay itong bike ko, ha? Mama Pogi! Mama Pogi, sandali lang! Sabay na tayo mag-jogging, ha? Ano nga pala pangalan mo?
Ako si Vic.
Ako naman si Connie.
Hi, Connie.
Hi. Nagtatrabaho ka na ba?
Ah, hindi. Nag-aaral ako.
Madalas ka ba dito?
Oo. Every morning nandito ako eh.
Ah, talaga? <laughs> Alam mo ako, every Sunday nandito ako.
Yeah.
Ah, ano nga palang kinukuha mo?
Seminarista ako eh.
Ha?
Oh, bakit?
Type!
Alam ko kung anong pinagsesentimiento mo. Kaya ganyan ang arte mo sa akin.
Iniisip mo, sobrang ginagawa kong paghihigpit sa'yo. Pagkatapos ako, may tinatagong lihim dito sa bahay. Yung tungkol sa amin ni Maning, matagal na namin gustong magsama. Kaya lang ginagalang ko pa rin ang kasal ko sa aking asawa. Tao lang ako, Malu. At kailangan ko ng kasama sa buhay. At ayokong dumating ka sa ganitong klaseng sandali ng pagkalito. Dahil bata ka pa. May mga bagay na nagawa kaming hindi dapat gawin ng mga batang katulad mo. At yun ay sa dahilang may mga nagawa na kaming pagkakamali. Samantalang kayong kabataan ay may sapat pang panahon upang umiwas makagawa pa ng pagkakamali. Naiintindihan mo ba ako, Malu? Malu, naiintindihan mo ko?
Opo, tita.
Oh, tama na. Huwag mong kakalimutan yung sinabi ko sa'yo, ha? Pakabait ka, ha?
<laughs> Mukhang nagustuhan niyang maigi ang pagtigil niya dito ngayon, ha? Uwi lang eh, paiyak-iyak pa.
Mamimiss lang niya ako, ate. Alam mo ba ang bait-bait niyan dito?
Mabuti naman.
O Teresa, kailan ka luluwas na Maynila?
Bahala na, kuya. Basta't darating na lang ako. <laughs> Oh, sige, ate.
Thank you, Iha. Bye-bye.
Kuya,
Bye.
Jessie, bye-bye.
O sige, tuloy na kami.
be a good girl, ah.